As the first batch, siguro hindi. It's up to the person kung paano niya siguro iti-take yung K-12. Simply kung paano niya gagawin yung, ano ba ito? Yung goals niya sa buhay. And for me, hindi naman siya naging burden or what sa akin.
For me, yung K-12 curriculum na yon, medyo nakatulong siya in a way that we are facing right now the educational crisis here in the Philippines. So yung K-12 curriculum na yon, naka-base siya sa skills, what do you call this? Enhancement, na kung saan inire-ready yung mga kabataan ngayon na maging mas ready sa trabaho. And then, I believe hindi naman pabigat yung naging resulta ng K-12 eh. Ang problem lang na kinaharap natin ngayon ay yung hindi sapat na opportunity na nabibigay sa K-12 graduates na kung saan yun naman talaga yung pinaka-promise o yung pinaka-pangako nung K-12 na yun na kailangan pagka-graduate ng K-12 ay meron ng mga opportunities na ibinibigay. So, I think yun lang yung problem, hindi siya pabigat for me.
Para sa akin, ano, parang useless din yung K-12 eh. Pero parang dagdag pasanin din sa mga magulang, lalo sa gastusin sa araw-araw. Tapos sayang yung 2 taon. Buti kung ang K-12, pagka-graduate mo ng K-12, makakapasok ka kagad ng ano, trabaho. Hindi naman eh. Sa opinion ko lang, palagay ko, ano, hindi na kailangan.
Hindi naman sa pabigat, pero sobra-sobra na kasi yung ano ng mga bata. Saka mahirap naman po kung hindi natin alam kung ang bata eh makakapasa. Kaya yung ano, pwede naman po na kung iaano po nila talagang matatanggal ang 11 to 12, mas okay po yun. Yun ang mas maganda kasi hindi na po mahihirapan yung mga bata. At least yung mga bata makakapokus na sa ibang mga ano, kasi sa dami ng mga ano nila, kunwari sa inaaral nila, hindi na nila alam kung ano na yung pumapasok sa ulo nila, ganun. Parang hirap na rin yung mga bata.